Oh, naay gitanom si Papa nga. Sani? Sa man imong gitanom pangalan ana?
Lado.
Aw.
Oh. Kaning makupa.
Aw. Muda ko kay na ba? Katong saging wala pa to matanom.
Oo, kaning gamay.
Aw, di man dito giputlan sukan. Nanuol pud ang mga <laughs> alaga ni Papa.
Mga buanga na di man na magpabulag.
Pabulag ug unsay trabaho ni Papa hala to ah, sunod. Apil-apil. Pagkasipatan ni mga alaga ah.
Hubag ng mga naong.
Mga pero makawala pog stress. Kalingaw kayong mga kauban ni Papa diri oh. Mga langga-langga. Asay buhat sa ila ang amo to ah. Ah.
Gagmay pa gyud
Apil pa jud istorya.
gagmay pa kaayo ano.
Gagmay pa.